Shout out.
<laughs> Yeah.
Punta Lucena. Ah, Lucena?
<laughs> Layo-layo nga eh.
Malayo-layo ah. 4 hours.
Oh, bukas dito na naman ako bukas.
Sino kasama mo?
Hindi ako lang isa.
Hindi talaga, no?
Bakit? Solo rides lang tayo eh.
Para pag sa Bicol, punta natin ng Bicol.
<laughs> Oo nga, ayan oh.
Eh, ikaw na mauna, syempre. Kabisado mo na eh.
So, oh, eh, siyempre.
Walang yaya, no?
Kailan ba Bicol natin?
Malay mo, mahal na araw.
Puro la drawing. <laughs>
Para nagtanay kami ah.
Ah, nagtanay kayo? Hindi ko mo nagkayaya eh. Kayo-kayo lang eh. <laughs> Ah, biglaan ba yun?
Makaya ba biglaan? Alam mo naman, natutuloy pag biglaan.
<laughs> Sana ba yun?
Wala kang kasama, ikaw lang.
<laughs> Oo.
Sige na, ingat ka.
Are, Boss Dre, ano? Ayusin mo lang timpla ng ano natin, ng kape natin dyan.
Solid talaga.
<laughs> Yeah.
Shout out. Sige na, ingat na.
<laughs> Oh, sige. Ano ko?
Ingat, boss.
Sige. <laughs> Si Andre. <laughs> Alis tayo. Yan. Ilabas na natin yung XRM natin. 5 years na hindi nakalabas to eh. Last kong drive nito, XRM ko ay, ano yun? Last kong drive. Yung yun. 20, 21. Ah, 20. 5 years na siya hindi nakalabas. Kasi ito yung una kong motor eh. Si ano, si One Heart 2012 model. Ayun, <laughs> nadaanan ko pa si Andre. Punta tayo ng ano, ng tayo ng Lucena. Atimonan pala. Tapos mamaya ang gabi, lamay tayo sa ano, wala ka nanay, napatay si Lola. Yun, bukas may gasolina dyan. Tingnan natin kung bukas dyan. Gas tayo dito. Sana bukas. Bukas sana gasolinahan dito. Bukas. Pagas muna tayo isang litro. Ayan o.
Ano ko muna? 291. Ang gas. Picture ko muna yung panel ko. Ayan, para makita natin mamaya. Ayan. Dapat ganyan din mamaya. Ayan, testing ko karga ng isang litro lang muna. 81.3. 83,000 ang tinakbo. Saan tulog yata yung ano, <laughs> pampa-attendant. 60, 59. Tao. Sarado. Wala. Bukas eh. Ano tao? Bukas pa lang. 3:38 na eh. Saan sila ni Inday? Sarado, gasolina dito. Wala, sarado. Ito, doon na lang ako sa Mindanao Avenue, sarado dito. Wala. Sarado, gasolina doon, nasa dulo na lang. Tingnan natin kung ilang kaya niya per liter. Oh, pia, picture ko ulit mamaya.
Pilipinas, 30 pa rin. Sir.
Wala akong picture ha.
Sige po. Sige, sir. Morning. Ay, patayin ko muna, sir. <laughs> Okay.
Yeah, good morning. Oo. Wala akong picture.
Picture lang daw, picture lang daw, picture. Sige po. Okay, sir. Thank you, thank you. <laughs> Thank you, sir. Thank you po. <laughs> Joyride dito, joyride. Joyride dito. Aga pa yung piktikan tayo ah. Sarado yung ano. Sarado. Abot pa to? Gas ko? Ah, man, hindi na abot to ay. Yun. Fuel. Bukas. 54. Yun. 54. Saglit lang, sir. Picturean ko lang. Magkano? 50. Regular. 54. 54 na lang, sir. Wait lang. 54 lang. Isang litro lang. Ay, sorry, sorry, sir. Wait lang.
Bali 55 yan.
Ah, oh, sige, gawin mo na lang, sir. 55. Oh, set mo na lang ulit. 55. Para walang butal.
Walang butal.
Oh.
Mama sa akin. Yung barya ko. Lang. Ano barya? Alam akong barya dito eh. 50. Saan yung 5 dito? Maliit kasi. Kaya, ayan, karga natin 55. Tingnan natin kung saan aabot ating 292 eh. Liter. 93, 292, 292.6. Tingnan natin. Tingnan natin kung ilang kain nila per liter. Malaman yan. Ibig sabihin, 92 o plus, malaman ko yan, minus yan. Kung ilang kain niya.
Nesting muna natin. Isang litro lang muna pinagas natin. <laughs> Tingnan natin kung ano, titipid ba siya o hindi. Kasi na-road test pa natin tong XRM natin. Isabak na natin to sa Norte, mga lods. Woohoo! Yan, renew na natin eh. Ano na siya eh. 5 years na hindi na siya nakalabas. Kaya alaman yan kung ano talaga kain niya. Kasi yung lakas, tingnan natin. Kasi tinutuno ko bang sprocket ko. Saan yung pinaka-komportable niya sprocket. Nakasalpak ngayon ay 1640. 16 yung engine, 40 yung likod. Hinabol ko lang yung likod kasi mabigat yung gulong. <clears throat> 90, 100 by ano to, 80. 17 yung likod natin. Malaman natin yung stability nito kung maganda ba. Yung performance, yung laro. Ay, pagbalik ko, tunuhin ko pa yung shock ko. Biyahe natin na Atimonan. Ay, 54 pala yung gas ko eh. Tsaka magpo-full tank.
Maganda talaga laro ng XRM, oh. <laughs> Compare sa ano, sa mga scooter na dala ko, compare sa ay ano, sa Honda Beat ko. Iba talaga laro ng XRM. Sa shock, sa bound, wala, hindi makaramdam. Lalo na ngayon, malaki yung gulong ko sa likod. Pinalitan natin to ng ano, ng carb. Kasi yung carb niya medyo malakas na lumamo ng gas. Tingnan natin kung titipid na siya. Pag tipid na siya, isabak na natin to sa long ride. Medyo ano, napansin ko lang medyo mahina na yung preno sa likod. Sumulong highway, ayan sa gasolinan. Hintay ko pala sila ni Inday. Bumili na, sunod na daw siya. Ayan, time check tayo. 4:31. 4:31. Ingay yung makina ko ah. Eh. Ligitik ko. Baka balbula to. Tune upin yata to. Tune up ko na lang to mga. Ayun, sila ni Inday, nauna na.
Ah, parang ulan ah. Naambon. Abot na ng 50 yung ano, yung kahit 40 lang, 26 na eh. Ayan, nasundan ko pa rin sila ni Inday ngayon. Sa Antipolo na kami mga lods. Pababa kami ng Teresa Morong. Ayan, magkasunod pa rin kami ng dalawa. Ayan sila ni Inday at saka ni Maya. Ako sa likod. Mamaya, ayan, tawayan ng mga lods. Baba tayo ng Antipolo. Ayan, medyo pababa na, medyo matirik kalsada dyan. Ayan, pababa na kami ng Antipolo Sigsag. Baba kami ng Tanay. Ayan, medyo patirik to mga lods pababa. Grabe dito. Tapos madilim pa. Buti okay-okay pa itong may driving ko mga lods. Ayun, sinusundan ko lang sila ni Inday ayan, sa harap ko. Ayan, dalawa sila.
Ito yung upuan. Turn up lang to ulit.
Ayan, nakarating na natin yung Teresa, yung aga-aga mga lods, oh, may checkpoint. Pero diretso na lang kami, hindi naman kami pinara mga lods. Ayan, sa Teresa na tayo. Sunod nito mga lods ay Tanay na. Akyat tayo mamaya na ano, sa windmill zigzag. Ayan, maraming salamat. Ayan, tabayan mga lods sa next video natin, upload natin mga lods. Ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood. At bago pa lang sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel, and pag-subscribe na lang at pag-follow na lang ang aking page. Maraming salamat sa inyo mga lods, and God bless inyong lahat. Ayan, ito yung first rides natin. Labas natin yung ating XRM 125. Bali 5 years to hindi nalabas natin. Ang model nating XRM ay XRM model na 2012. Bali 13 years na ito mga lods yung ating motor. Lagi lang dito lang sa bahay. Kaya ilabas na natin ngayon.